Hi kids! Welcome to Teacher Beth Class TV. Ngayon ay tatalakayin natin ang paksang kinalalagyan ng mga bagay. Sa araling ito, iyong matututunan ang mga salitang ginagamit upang matukoy ang isang bagay. Handa ka na ba? Ano-anong mga salita ang ating ginagamit upang matukoy ang isang bagay? Ang mga salitang loob, labas, likod, harap, ilalim, ibabaw, gilid, at pagitan ay ginagamit sa pagsasabi ng kinalalagyan o posisyon ng isang tao, hayop o bagay. Tingnan ang mga larawan. Sabihin kung nasaan ang bawat tao, hayop o bagay. Loob, labas. Si Teacher Beth ay nasa loob ng kahon. Si Teacher Beth ay nasa labas ng kahon. Ang aso ay nasa labas ng bahay. Ang aso ay nasa loob ng bahay. Ang kulisap ay nasa loob ng garapon. Ang kulisap ay nasa labas ng garapon. Harap, likod. Si Teacher Beth ay nasa harap ng kahon. Si Teacher Beth ay nasa likod ng kahon. Ang kabayo ay nasa harap ng mga dayami. Ang kabayo ay nasa likod ng mga dayami. Ang puting aso ay nasa harap ng kahon. Ang itim na aso ay nasa likod ng kahon. Ilalim, ibabaw.
Si Teacher Beth ay nasa ilalim ng kahon. Si Teacher Beth ay nasa ibabaw ng kahon. Si Lay ay nasa ilalim ng mesa. Si Lay ay nasa ibabaw ng mesa. Ang aso ay nasa ibabaw ng upuan. Ang pusa ay nasa ilalim ng upuan. Gilid, pagitan. Si Teacher Beth ay nasa gilid ng kahon. Si Teacher Beth ay nasa pagitan ng mga kahon. Ang bata ay nasa pagitan ng mga regalo. Ang bata ay nasa gilid ng mga regalo. Nasa pagitan ng kutsara at tinidor ang plato. Nasa gilid ng plato ang baso. Muli ang mga salitang loob, labas, harap, likod, ilalim, ibabaw, gilid at pagitan ay ginagamit sa pagsasabi ng kinalalagyan o posisyon ng isang tao, hayop o bagay. Tukuyin ang letra ng larawang tinutukoy sa bawat pangungusap. Maaari mo ring isulat ang iyong sagot sa comment section. Ang bata ay nasa ilalim ng mesa. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang bata ay nasa ilalim ng mesa. Ang bata ay nasa labas ng kahon. Ang tamang sagot ay ang letrang A. Ang bata ay nasa labas ng kahon.
Ang hayop ay nasa pagitan ng mga puno. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang hayop ay nasa pagitan ng mga puno. Ang unggoy ay nasa ibabaw ng puno. Ang tamang sagot ay ang letrang A. Ang unggoy ay nasa ibabaw ng puno. Ang pusa ay nasa loob ng kahon. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang pusa ay nasa loob ng kahon. Ang bata ay nasa likod ng kahon. Ang tamang sagot ay ang letrang A. Ang bata ay nasa likod ng kahon. Ang bata ay nasa gilid ng kahon. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang bata ay nasa gilid ng kahon. Ang aso ay nasa harap ng bahay. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang aso ay nasa harap ng bahay. Ang pusa ay nasa pagitan ng mga kahon. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang pusa ay nasa pagitan ng mga kahon.
Ang bola ay nasa labas ng kahon. Ang tamang sagot ay ang letrang B. Ang bola ay nasa labas ng kahon.
Thank you for joining me. Let's learn, play, and grow together. Teacher Beth Class TV. Subscribe, like, and share. Thank you.